Aray ko! Aray ko! Aray ko! Mm. Nakakagigil kayo! Galit na galit ako kay P B B M. Uh, aray, aray. Bakit niyo tinulungan yung mga D D S na nakulong? Bakit? Kayo yung tinutuligsa nun, tapos tinulungan nyo. Kasi hindi siya si Digong. Yung kay Mary Jane Veloso, di ba? Nag-go signal nga siya doon. Balitang balita ngayon pa lang, ngayong araw mismo. Nakalaya na, guys. Kaninang-kanina lang, sa press conference ni Attorney Claire Castro, si Usec, nakipag-negotiate. Alam mo yung nakipag-negotiate siya? Para lang palayain kayo. Grabe yung pagmamahal niya sa inyo, mga Duterte. Mga kulto. I don't hate you for being like that. I just hate you because you don't realize, realize, you don't realize and internalize. <sighs> Panoorin nyo nga to. Stress ako. Ito yung balita last time, di ba? Nakakulong pa lang kayo dyan, ang dami ng assistance na binibigay ang gobyerno sa inyo, mga perwisyo.
Pong mga Pilipinos na nakulong sa Qatar dahil daw po doon sa ginawang kilos protesta in support kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano po ang tulong na maipagkakaloob ng gobyerno kung meron man, anong plano para sila po ay matulungan na ah, ma-resolve itong kanilang kinakaharap na kaso doon ngayon?
Nung araw po na ito ay napabalita, agad-agaran po ang embahada natin po ay tumulong po agad. Nagpadala po ng labor, labor attaché, isa din pong lawyer para po ah, malaman at ah, ma- mapaglaban ang kanilang mga karapatan.
Hmm, di ba?
At ah, maliban po dyan ay kung ano pa po ang maaari nating i- ibigay na tulong, let's say mga
Eh, hindi ko na kaya. Ang sobrang bait nyo. Bakit ang sobrang bait nyo? <clears throat> Ang baho ng kamay ko, ha. Ang baho, girl, ha. Bakit ang sobrang bait ng administrasyon na to, di ba? Tapos sa mga D D S, mga wala kayong puso, puro lang kayo atay balon-balunan. Tapos ang sinasabi nila, malamang tutulungan kami niyan kasi nga, karapatan naming tulungan dahil Pinoy kami. <laughs> Ganyan tumawa si Maharlika B. Kaya niyang tumawang hindi gumagalaw yung ano niya. Ganito lang. <laughs>